Noong unang pag-ere ng kwento ni Ate Emily ay nakita natin ang sitwasyon ng kanilang buhay.
Ang paninda ko po, nanggagaling po yan dyan sa San Mateo, sa Tumana, ah, sa lupain po ng San Mateo. Doon ko po hinahango yung paninda ko.
Hindi kalsada ang binabaybay ni Ate Emily para lang makapunta sa lugar, kundi ang mainit at napakalawak na taniman na ito. Bago makarating, kailangan munang lusungin ang maduming tubig ng estero na nasa pagitan ng Quezon City at San Mateo Rizal. Araw-araw ay lumulusong siya ng walang proteksyon na tila sinanay na ng panahon.
Dito po ako nagpipitas. Ito yung kinukuhaan ko po ng talbos.
Para hindi gaanong ramdam ang bigat, nilalagay ni Ate Emily ang napitas na gulay sa kanyang ulo.
Yung init na yan, kailangan tiisin. Yung bigat sa ulo, yan, kailangan tiis-tiis.
Bigyan nga natin to kasi nakita natin ang, uh, ang bahay nila, pagsisikap, o, di ba?
Mm. Pagsisikap, ah, grabe, mm.
Na para mabuhay lang. Ah, uh, bigyan natin ito ng uh, at may pangangailangan pa sa loob ng bahay nila.
Yes.
Bigyan natin ito ng additional na ten thousand.
Wow! Ayan.
Muling tinungo ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie si Ate Emily sa Barangay Bagong Silangan.
Minsan, tuwing ikalawang araw lang po ako makapagtinda. Minsan kasi pagod na, hindi kaya ng katawan magkuha ng gulay.
Mm-mm. Sa panahong ito ng tag-init ay matindi ang tirik ng araw na siyang kalaban ni Ate Emily sa pagpitas ng hanap buhay. Nang marating namin ang tahanan nila Ate Emily, ay ibinigay na natin ang grocery items at tulong na sampung libong piso mula sa ating Tatay Rannie.
Salamat po, Tatay Rannie. First time ko po makahawak. Lumakas ang loob ko po na dapat gawin ko to, lalo ko pang kayanin. Kasi habang nabubuhay tayo, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Hindi lang basta tulong pinansyal ang hatid natin kay Ate Emily, kundi gagabayan din natin siya sa kung paano niya ito gagamitin at mapapalago pa.
Gamitin ko po ito pang negosyo, sir.
Para kahit papaano may mapagkukuhaan po kami ng makakain sa araw-araw. Tulad ng pagtitinda, yung tinda ko po, lako. Ang gagawin ko po muna, konting gulay, tapos yung mga tusok-tusok tulad ng fishball, kikiam, para sa labas ng bahay po, doon ititinda. Masaya sa pakiramdam na tawagin akong isa, isa ng negosyante. <laughs>
Kaya naman sa araw ding ito ay sinamahan na natin si Ate Emily na mamili ng kanyang sisimulang negosyo.
Eto, nakita ko mayroon na palang ginawang listahan si Ate Emily ng kanyang mga pamimili. Ayan, nandito meron dito mga gulay na gusto niyang ibenta. Tapos dito meron din siyang mga ito, ah, super kalan, fishball, kikiam, french fries, cheese stick hotdog at suka.
Talagang handa na nga si Ate Emily sa kanyang naisip na negosyo. Samantala nang makarating kami sa Commonwealth Market ay agad nang namili ng gulay si Ate Emily. Ang kanyang strategy sa pagbili daw ng gulay ay paunti-unti lang para hindi rin agad masira at malugi. Bukod dito ay namili na rin kami ng iba pang mga kakailanganin sa street food business ni Ate Emily. Mga kasangkapan, maging bagong kalan na kanyang gagamitin, lalagyan ng paninda, at syempre ang pangunahing produkto na nabanggit sa kanyang listahan. Matapos mamili, muli naman natin siyang hinatid sa kanilang bahay.
Maraming salamat po, Tatay Rannie. May pangnegosyo na po ako.
Kinabukasan ay agad nang nagsimula ng negosyo si Ate Emily at nagawa na rin mismo ang kanyang sariling pwesto.
Opo.
Kamusta naman po yung paninda niyo?
Okay naman po, sir. Kahit pa paano, hindi man ako makapagtinda halimbawa ng gulay, pwede ako dito.
Mm.
Pero kanina, nagtinda ako, nagtinda rin dito yung anak ko. Tatay Rannie, maraming salamat po sa binigay niyo pong panghanap buhay. Laking tulong po.
Hindi pa dito nagtatapos ang tulong natin para kay Ate Emily. Inilapit din natin ang kanyang sitwasyon sa barangay at agad namang tumugon ang kapitan na si Kap Willie Cara.
Nakita ko nga na kailangan talaga ng tulong ni Emily, ano? At uh, nangangako naman ng barangay na handa naman tumulong sa mga ganitong mga, uh, mga tao na nagsusumikap.
Kasama ang mga staff ng barangay ay inihatid din natin ang tulong na bigas, grocery items, vitamins at tulong pinansyal na pandagdag din sa kanilang puhunan.
Bukod dito ay may isa pang magandang balita para kay Ate Emily.
Kausap ko na yung presidente ng Greenland at may binigay sa atin noon ng taniman ng mga gulay at uh, okay naman sa kanila na bigyan natin ng pwesto si Emily para magtanim doon sa Greenland.
Ang Greenland ay proyekto ng local government ng Quezon City sa pakikipagtulungan ng Department of Agrarian Reform, Department of Agriculture, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at iba pang mga organisasyon. Dito ay libreng makakapagtanim at makakapag-ani si Ate Emily. Hindi rin ito kalayuan sa kanilang bahay kaya hindi siya mahihirapan.
Proyekto po ito ni Mayor Joy. Uh, during pandemic po, nag-start itong New Greenland Farm na marami pong residente ng Bagong Silangan ang nabigyan ng hanap buhay noong araw ng pandemic. Ayan o, di ba? Namumunga na ang kanilang mga gulay. Eto, Emily, yung bakanting lote na maaari mong taniman. Pagdating ng araw ay maaari mo siyang anihin at maibenta mo rin. Dagdag pangkabuhayan sa'yo ito. Nakikita mo, sari-sari ding gulay ang mga nakatanim dito. Ayan, may alugbate, saluyot, papaya, spinach. Ayun, talong. I-apply natin dito yung kasabihan na huwag mong bigyan ng isda, turuan mong mangisda. So ayan, bibigyan ka ng lupa na tataniman mo, panghabang buhay yan na pagkakakitaan mo. Ayun.
Maraming salamat po.
Okay.
Sa pagkakataong ito, silang mga nasa dulo ng syudad ay nabigyan ng pansin, natugunan ng pangangailangan ng hindi lang basta inabot na tulong, kundi tulong na magbibigay sa kanila ng pag-asa, tulong na mapapalago, tulong na pangmatagalan, at tulong na magtuturo na patuloy magsumikap sa buhay. Naway dumating ang panahon na wala ng gaya ni Ate Emily na araw-araw tumatawid sa maruming ilog, naglalakad ng malayo sa gitna ng initan sa taniman, makadayo lang ng panghanap buhay. Sana'y balang araw, ang mga tunay na nasa laylayan ay mabigyan ng halaga. Ako po si Sean Sagales para sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie.